Nalilipasan ng gutom at nawawala sa katinuan. Ito ang deskripsyon na binanggit ng pamilyang kumupkop sa lalaking si alias Rudy at posibleng naligaw siya kung saan nasawi, partikular sa Purok dos, Barangay Salvacion sa Matalam, Cotabato. Ayon kay Matalam Police Station Deputy Chief of Police Lieutenant Dennis Fuentes, na tatlumpu't limang taon na itong nakatira sa pamilya at kamakailan lang napansin na bigla na lang itong tumatakbo kung may mga tao at hindi nakakausap ng maayos. Ito ang posibleng dahilan kung bakit naligaw mula Kamarahan President Roxas na labinlimang kilometro ang layo mula sa lugar kung saan siya natagpuang naaagnas. Ayon sa pahayag ng pamilya sa pulis na umalis ito noong August eight at inakala nilang babalik lang pero bangkay na nang makita pagkatapos ng isang linggo. Posibleng inanod din dahil nawala ito kasagsagan ng tag-ulan at natagpuang wala ng damit pang itaas.
Uh, nagkaroon din kami ng uh, investigasyon, no, uh, na kami aming nakapanayam ang uh, nakakilala sa Kamarahan na uh, President Roxas. Mm-mm. Lagi po itong uh, nalilipasan ng gutom. At uh, recently, napansin nila na parang nawawala sa katinuan ang taong ito. Uh, pag makakita daw ng tao, uh, ito ay tumatakbo.
Cherry May Exim Tapia, N D B C, Bida Balita.